Sipag lang mga tol, hindi porket utility tayo, wala na tayong mararating. Ha? Best.
Nagkaroon ako ng pagkakataong magbigay ng simpleng tulong sa mga utility cadet sa company namin.
Salamat, salamat. Sige, sige, bye-bye.
Dati rin kasi akong utility, utility driver, na umabot ng halos dalawang taon. Kaya alam ko ang pinagdadaanan nila. Naisip ko na bigyan sila ng kaunting regalo kahit malayo pa ang Pasko. Bilang inspirasyon dahil alam kong pagod sila maghapon sa utos ng mga bossing. May mga driver, runner sa bangko, runner sa airport, D M W, medical center o training center. At syempre, mga naka-duty sa office, linis dito, linis doon. Hay, naalala ko tuloy nung utility din ako. Ngayon, ang sarap ng pakiramdam na nakayanan ko lahat ito. Kaya sinabi ko sa kanila na hindi sila nag-iisa. Ako mismo, dinaanan ko rin ang lahat ng ito. Ngayon, isa na akong engine officer.
Ay, binigyan ko kayo kasi alam nyo naman, kumikita ako sa Facebook. So, parang share ko lang yan sa inyo. Tapos, ano lang din dati, isa din akong utility katulad nyo. Dalawang taon ako nag-utility. Kayo, maswerte kayo, ilang months lang kayo. Pag on board nyo, ano ha, sipagan nyo lang. Sipag lang mga tol, hindi porket utility tayo, wala na tayong mararating. Ha? Best. Best boy ako dati, tapos naging ano, ratings din ako, tapos naging officer. Kaya kayo mag-exam kayo ha. Pag-uwi nyo ha. Okay, good luck, good luck. Salamat, sir. Picture.
Sana sa maliit na bagay na to, mapalakas ko ang loob nila na magpatuloy lang. Dahil kayang-kaya rin nilang marating ang mga pangarap nila. See you sa ibang bansa mga kabiyahe.
Uy, baliktad ka. <laughs>
Sa mga gusto ng t-shirt ko pala, check my Lazada account. Order na! Salamat sa suporta!
Shout out sa pamilya ko yan sa Cebu.
ByaheNiEdward, please support and subscribe.
Ayan o. Thanks bro. Salamat sa suporta. Ayun o, salamat, salamat. God bless, God bless, God bless, God bless. Thank you.
If we don't stop, if we don't go, I'll be left alone every night when you go.
<laughs>
Sitting by myself, going crazy like all the time. If we don't stop, if I don't go.